Kung sasabihin po ng Supreme Court na dapat po na ibalik ang subsidy mula sa gobyerno, tutuparin po natin yan at magko-comply po tayo kung ano man po ang sasabihin ng Supreme Court.
Dahil sa natuklasang anomalya sa General Appropriations Act na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. at nang mag-umpisa ang una at ikalawang oral argument sa Supreme Court na kung saan ay tila nalagay sa alanganin ang Solicitor General na siyang tumatayong abogado o tagapagtanggol ng gobyerno. Marami kasing mga tanong ang hindi nasagot ang Solicitor General na si Menardo Guevarra. Ang tanging naisasagot na lamang ng Solgen ay it was hard to speculate and it depends on the wisdom of the Congress, na tila baga sinasabi nito na wala akong alam dyan, depende yan sa mga kongresista. PhilHealth pa lang ang tinatalakay, mga kaibigan, sa GAA. Ganito na kaagad ang matutuklasan ng publiko. How much more kapag tinalakay na ang mga blanko at ang sinasabing insertion na nagkakahalaga ng mahigit 240 billion pesos. Samantala, tila naghuhugas kamay ang Malacanang sa mga anomalyang ito. Kaya ang tanging pakonsuelo na sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary at Press Secretary Attorney Claire Castro ay isasauli na lamang daw ang pondo ng PhilHealth kung sakaling ipag-utos ng Korte Suprema. Ang tanong dito, mga kaibigan, payag ba kayong ganun-ganun na lamang? No? Ang lagay ba ay isosoli na lamang ang pera? Paano kung hindi natuklasan? E di taon-taon tayong nauubusan ng pera samantalang walang naipapagawang mga bagay-bagay o mga infrastructure. Katulad ng Panay Guimaras Negros Bridge na fully funded na dahil nakautang na ang bansa sa Import-Export Bank of Korea ng halagang 174.49 billion pesos. Ang masakit pa dito ay binabayaran na ng Pilipinas ang utang na ito na hindi pa nauumpisahan. Bukod pa dito, pinopondohan pa ang proyektong ito taon-taon. Sa katunayan, noong 2022 GAA, ito po ay pinondohan ng halagang 50 million. At noong sumunod na taon, 2023, ay pinondohan muli ang PGN Bridge sa halagang 57 million. Hindi lamang yan ang anomalyang lumalabas sa oral argument dahil ang nangyayari ay pondo ng pangkalusugan ay napupunta sa infra projects at mga unprogrammed na mga proyekto. Kaya mga kaibigan, Kung kayo po ay tatanungin, payag ba kayo na basta isosoli na lamang ang pera na kinuha, inilabas mula sa PhilHealth at inilipat sa National Treasury? Ang lagay ba eh ganun-ganon na lamang? Paano kung hindi ito natuklasan? Eh di taon-taon, unti-unti bubulusok, no, ang ekonomiya ng ating bansa. Kaya pala, naniniwala na ako doon sa mga isinusulong dati ni Senator Risa Hontiveros. Never again. Never again. Pero bakit ngayon tila niyayakap ni Senator Risa Hontiveros ang pamumuno ng Marcos administration? Ano kaya ang dahilan? Bakit tila tumigil na siya doon sa paniniwala at pagsasabi ng never again? Okay?